Sabi nga ng marami, pagtuntong ng edad anim na po, nag-uumpisa ng mahirapan sa pagtulog ng mahimbing. Subok na ang mga sleeping pills, melatonin, at mga herbal tea, ngunit nananatiling maigsi at gising ng gising ang tulog. Tuwing umaga, parang hindi na antalang nakapagpahinga. Ang nakakagulat, maaaring ang isang pamilyar na sangkap sa inyong kusina, ang luya, ang susi upang ganap na magbago ang kalidad ng inyong pagtulog. Hindi lamang pampasarap ng pagkain ang luya, sa loob ng daan-daang taon, ginamit ito bilang natural na gamot upang magpainit ng katawan, magparelax ng nerbiyos, at magpasigla ng daloy ng dugo, mga bagay na kailangan upang mahimbing kang makatulog ng walang gamot. Ngayon, kinikilala rin ng siyensya na ang luya ay may mga compound na nakapagpapababa ng pamamaga, nagpapatatag ng tibok ng puso, at nagreregula ng nerve activity, kaya natural itong nagpapaganda ng tulog. Sa videong ito, ibabahagi ko sa inyo ang tatlong simpleng paraan kung paano gamitin ang luya sa bahay upang mapabuti ang inyong tulog. Madaling gawin, ligtas at epektibo ang lahat. Partikular na ang unang paraan ay maaaring magdulot ng kapansin-pansing pagbabago sa loob lamang ng ilang araw. Kung mahalaga sa inyo ang pagtulog, panoorin ang buong video upang hindi malampasan ang pinakamahalagang bahagi. Bago natin talakayin ang tatlong paraan ng paggamit ng luya para sa mas mahimbing na tulog, pag-usapan muna natin kung paano gumagana ang luya bilang natural na pantulong sa pagtulog para sa mga senior at kung bakit ang isang maliit na piraso ng luya lang ay makapagpaparelax ng inyong katawan at isipan papunta sa isang payapang gabi. Sa maraming kultura sa Asya, ang luya ay hindi lamang pampasarap na nagbibigay ng init at anghang sa mga pagkain. Sa daan-daang taon, itinuring itong ligtas na natural na gamot na nagpapainit ng katawan, nagpapakalma ng nerbiyos, at nagbabalik ng balanse sa katawan. Isang kondisyon kung saan natural na dumarating ang tulog. Sa tradisyonal na gamot, inilalarawan ang luya bilang may maanghang na lasa, mainit na katangian, at may koneksyon sa lung, spleen, at stomach meridians. Ibig sabihin, tinutulungan ng luya na buksan ang daloy ng enerhiya at dugo, pinasisigla ang sirkulasyon, sinusuportahan ang digestion, pinapainit ang tiyan, binabawasan ang kabag, at nililinaw ang daanan ng hangin. Noon, karaniwang ginagamit ang luya para maibsan ang sipon, pangalis ng lamig, pampabawas ng ubo, at pampaginhawa ng plema.
Kapag bumuti ang daloy ng dugo at relax ang nervous system, natural na papasok ang katawan sa malalim na pagtulog. Kaya nga sa maraming herbal remedy, ang pagdagdag lang ng ilang hiwa ng sariwang luya ay nakakatulong upang manatiling mainit ang katawan magdamag, maging matatag ang tibok ng puso, at suportahan ang pagtulog. Kinikilala rin ng makabagong siyensya ang mga obserbasyong ito. Maraming pag-aaral ang nagpapakita na ang luya ay naglalaman ng dalawang pangunahing bioactive compound, ang gingerol at shogaol. Ang gingerol, lalo na ang anim gingerol, ay may malakas na anti-inflammatory effect, nakapagpapababa ng pamamaga at nakapagpapasigla ng daloy ng dugo sa mga gilid ng katawan. Ang shogaol, na nabubuo kapag tuyo o luto na ang luya, ay kilala sa kakayahan nitong magpakalma at bilang antioxidant na nakakapag-relax sa sobrang aktibong central nervous system. Isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Ethnopharmacology ang nakatuklas na maaring makatulong ang gingerol at shogaol na i-regulate ang cortisol, ang stress hormone, at sa gayon ay masuportahan ang pagpasok ng katawan sa isang nakakapagpahinging estado. Bukod dito, maaaring pasiglahin ng luya ang produksyon ng serotonin, isang neurotransmitter na may mahalagang papel sa pag-regulate ng sleep-wake cycle. Ilan sa maliliit na clinical trial ay napansin din na kapag uminom ng mainit na ginger tea sa gabi, mas mainit ang pakiramdam, hindi na gaanong malamig ang mga kamay at paa, bumagal ang tibok ng puso, at mas madaling nakatulog. Napakahalaga ng mga physiological response na ito para sa mga edad animnapu pataas na kadalasan ay humina na ang sirkulasyon ng dugo at regulasyon ng temperatura ng katawan kumpara noong kabataan. Siyempre, magkakaiba ang epekto ng luya sa bawat tao. May mga mapapansin ang malinaw na pagbabago pagkalipas lang ng ilang gabi, samantalang ang iba ay kailangang maging consistent ng isa hanggang dalawang linggo bago makita ang resulta. Ang maganda sa luya, hindi ito nakakasanay, hindi nakakalimot, at hindi nagdudulot ng antok sa araw tulad ng ilang sleeping pills. Mura ito, madaling mahanap sa anumang supermarket, at maaaring ihanda sa iba't ibang paraan ayon sa inyong panlasa. Kung ang inyong insomnia ay dulot ng malubhang karamdaman, maaaring maging magandang bahagi ito ng inyong evening routine, ngunit kailangan pa ring isabay sa payo ng inyong doktor upang matugunan ang ugat ng problema.
Kapag naunawaan ito, makikita na ang isang tasa ng mainit na ginger tea o ilang minuto ng paglalagay ng luya sa paliguan ng paa bago matulog ay sapat na upang magpadala ng malumanay na senyas sa katawan na oras na upang magpahinga. Pagkatapos maunawaan kung bakit maaaring magsilbing natural na sleep signal ang luya para sa katawan, oras na upang piliin ang paraan na pinakaangkop sa inyo. Sa videong ito, ibabahagi ko ang tatlong paraan mula sa pinakasimple hanggang sa pinakamalakas, nakaayos mula numero tres hanggang numero uno upang madali ninyong masimulan at unti-unting mapataas ang bisa. Ang paraan numero tres ay isang banayad na warm-up, madaling gawin at angkop para sa karamihan. Ang paraan numero dos ay may mas direktang epekto sa nervous system at sirkulasyon. Ang paraan numero uno, ang pinakakomprehensibong formula na nagdudulot ng dobleng benepisyo para sa tulog at sa pangkalahatang kalusugan. Ikatlong paraan sa paggamit ng luya para mas mabilis at mas malalim na maturang natural, ang paghahanda ng luya at rock sugar. Ito ay isang napakasimpleng recipe na gawa sa mura at madaling hanaping mga sangkap, ngunit nagdudulot ito ng malinaw na pakiramdam ng kaginhawahan at relaksasyon sa loob lamang ng ilang araw. Matagal nang umiiral ang recipe na ito sa maraming tradisyonal na pamamaraan, lalong-lalo na sa mga nakatatanda o mga taong gumagawa ng mental na trabaho para mabawasan ang stress bago matulog. Ang luya ay may taglay na gingerol at shogaol, dalawang compound na siyentipikong napatunayang nagpapalawak ng mga daluyan ng dugo, nagpapataas ng daloy ng dugo sa utak, at nagpapabawas sa sobrang aktibidad ng nervous system. Kapag hindi gaanong tense ang nervous system, ang heart rate ay nagiging mas stable. Ang utak ay madaling makapag-switch sa mode ng pagpapahinga at natural na darating ang antok. Ang rock sugar ay hindi lamang nagbibigay ng banayad na tamis, kundi meron din itong cooling property na nagbabalance sa init ng luya at pumipigil sa umiinom na makaramdam ng init o dry sensation sa bibig. Ang banayad na tamis ay nagdudulot din ng relaxing effect sa taste buds, parang isang malumanay na senyas sa utak na handa na ang katawan para magpahinga. Napakasimple ng paghahanda. Kumuha ng kalahating piraso ng sariwang luya, hugasan itong mabuti at hiwain ng manipis. Ilagay ito sa isang kaserola na may mga kalahating litro ng tubig at pakuluan.
Kapag kumulo na ang tubig, magdagdag ng isang maliit na halaga ng rock sugar. Haluing mabuti, babaan ang apoy, at hayaang malagkitan ng mga limang minuto pa. Kapag iinumin, pinakamainam na inumin ito habang mainit-init pa, ideally sa tanghali o sa hapon. Sa ganitong paraan, mapananatili ang warming effect sa katawan habang nire-relax ang isipan, ngunit tandaan na huwag itong inumin ng masyadong malapit sa oras ng pagtulog upang maiwasan ang pagkabusog. Ilang araw lamang ng paggamit at mapapansin mong mas magaan ang pakiramdam ng iyong katawan, mas payapa ang iyong isipan, at sa gabi ay mas mabilis at mas malalim na ang iyong pagtulog. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero tatlo sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pamamaraan dalawa para mapabuti ang kalidad ng tulog gamit ang luya, ang paglalagay ng paa sa tubig na may luya at asin. Matapos nating malaman ang ikatlong pamamaraan, isang simpleng inumin na nagpapainit ng katawan mula sa loob, magtungo naman tayo ngayon sa isang paraan na mas malakas ang epekto at hindi na kailangang uminom kahit isang patak. Ito ay isang pamamaraan na ginagawa ng maraming nakatatanda tuwing gabi dahil ito ay kaaya-aya, nakakatulong para makarelax ng malalim bago matulog, at lalong pinakikinabangan ang kakayahan ng balat na sumipsip ng mga aktibong sangkap ng luya diretso sa peripheral circulation. Hindi lamang sa pag-inom makukuha ang benepisyo ng luya. Maaari rin itong makatulong sa pagtulog sa pamamagitan ng direktang pagganap sa mga paa, kung saan ang dos-dose ng pressure points ay konektado sa puso, utak, at nervous system. Kapag inilagay mo ang iyong mga paa sa maligamgam na tubig na may luya at hinaluan ng asin, ang mga daluyang dugo sa paa ay lumalawak at napapabuti ang sirkulasyon ng dugo. Ang mahusay na sirkulasyong ito ay nakakabawas sa pagod ng puso, nakakatulong para makatanggap ang utak ng sapat na oxygen at nutrients, at naa-activate ang parasympathetic nervous system, ang kalagayan kung saan ang katawan ay pinakahanda na para makatulog. Dagdag pa rito, ang asin sa preparasyong ito ay nakakatulong para mapalakas ang painit na epekto habang nagbibigay rin ng banayad na antibacterial at anti-inflammatory na suporta para sa mga paa.
Para sa mga madalas maginaw ang paa, manhid, o nahihirapang makatulog dahil sa mahinang sirkulasyon ng dugo, ang pamamaraang ito ay tunay na isang home relaxation therapy. Ang paghahanda ay napakasimple. Kumuha ng kalahati ng sariwang luya, hugasan itong mabuti, at bayuhin para madaling malusaw ang mga aktibong sangkap. Maghanda ng isang palanggana ng maligamgam na tubig na nasa pagitan ng apatnapung degrees Celsius at apatnapu't limang degrees Celsius. Idagdag ang luya at isang kutsaritang asin at haluing mabuti. Ang tubig ay dapat na maligamgam para maramdaman ang malalim na init, ngunit hindi mainit na makapapaso. Kapag gagamitin, diretso lang, ilagay ang mga paa sa loob ng mga dalawampung minuto bago matulog. Habang naglalagay ng paa, dahan-dahang masahehin ang mga talampakan at mga daliri ng paa para mas lumawak ang daluyan ng dugo. Pagkatapos, patuyuin ang mga paa at magsuot ng manipis na medyas para manatiling mainit ang mga paa buong gabi. Ang pagsusuot ng medyas ay hindi lamang nakakatulong para mas matagal mapanatili ang init, kundi pinapanatili rin ang pagkalawak ng mga daluyang dugo pagkatapos malagyan, kaya patuloy na maayos ang daloy ng dugo at hindi biglang lumamig ang katawan. Ang mainit na paa ay nakakatulong para lalong makarelax ang mga nerbiyos at mas mabilis na darating ang antok. Sa loob lamang ng ilang magkakasunod na gabi ng paggawa nito, mararamdaman mo na mas relax ka, mas mahimbing ang tulog, at magigising kang magaan ang pakiramdam at mainit ang kamay at paa. Mayroong ilang mahahalagang paalala na dapat tandaan kapag naglalagay ng paa. Kung ang iyong mga paa ay may bukas na sugat, ulcers o impeksyon, hindi ka dapat maglagay ng paa. Ang mga taong may diabetes na may malubhang vascular obstruction o venous insufficiency, ang mga kakagaling lamang sa operasyon o ang mga may malubhang sakit sa puso ay dapat kumonsulta muna sa doktor bago gawin ito. Gayun din, kapag ikaw ay may mataas na lagnat, kakakainom lamang ng alak o sobrang pagod, dapat iwasan ang paglalagay ng paa. Panatilihin ang temperatura ng tubig sa pagitan lamang ng apatnapung degrees Celsius at apatnapu't limang degrees Celsius para maiwasan ang pagkapaso at huwag itong lalagpas ng tatlumpung minuto dahil ang masyadong matagal na paglalagay ng paa ay maaaring maging dahilan para mawala ang init ng katawan.
Kung sa palagay mo ay sulit subukan ang pamamaraang ito ngayong gabi, mag-iwan ng komentaro na nagsasabing, "Susubukan ko," para malaman ko na kasama mo akong nagsasagawa. Pamamaraan isa para makamit ang malalim na pahinga sa loob lamang ng tatlong gabi, Ginger Honey Lemon Tea. Matapos painitin ang katawan mula sa labas gamit ang pangalawang pamamaraan, ang paglalagay ng paa sa tubig na may luya at asin, magtungo naman tayo ngayon sa pinakamalakas na preparasyon na direktang gumagana mula sa loob. Ito ay isang pamamaraan na itinuturing na evening ritual ng maraming tao dahil hindi lamang ito nakakatulong para mapabuti ang tulog, kundi pampalakas rin ng resistensya at nagdudulot ng mas payapang kaisipan. Ang espesyal sa preparasyong ito ay pinagsasama nito ng sabay-sabay ang tatlong sangkap, na bawat isa ay may kanya-kanyang tungkulin. Ang luya ay nagpapainit ng katawan, nagpapalapad ng mga daluyang dugo, at nagpapaluwag ng tensyon sa nervous system. Ang honey, gamit ang mga natural na asukal nito, ay nakakatulong para maging matatag ang blood sugar buong gabi at pinasasabog ang katawan para makagawa ng serotonin na nagiging melatonin para mas mabilis kang makatulog. Ang lemon sa katamtamang dami ay nagdaragdag ng banayad na aroma at asim, nagpapaginhawa sa lalamunan at nagbibigay ng vitamin C para manatiling mas malusog ang katawan. Kapag pinagsama ang tatlong sangkap na ito, makakakuha ka ng isang tasa ng tsaa na mainit, mabango, at masarap inumin. Ang maanghang na init ng luya ay pinagsasama ang banayad na tamis ng honey at ang preskong asim ng lemon para makalikha ng relaksasyon mula sa unang higop. Para sa maraming tao, ang simpleng pag-upo at pag-inom ng tsaa habang nakikinig ng malumanay na musika o pagbabasa ng ilang pahina ng libro ay nagpapabagal sa katawan, nagpapagaan ng isip, at hinahayaang natural na dumating ang tulog. Ang paghahanda ay napakasimple. Pakuluan ang mga kalahating litro ng tubig at pagkatapos ay idagdag ang apat hanggang anim na hiwa ng sariwa at nahugasan na luya. Babaan ang apoy at hayaang malagaan ng mga limang minuto pa para lubos na mailabas ang katas ng luya. Patayin ang apoy, hayaang lumamig ng bahagya ang tubig, at pagkatapos ay idagdag ang isang kutsara ng honey at ang katas mula sa isang kapat hanggang pinakamaraming kalahating lemon, depende sa panlasa.
Haluing mabuti at inumin habang mainit para sa pinakamasarap na lasa. Pinakamabisa na inumin ito mga isang oras bago matulog. Bibigyan nito ng sapat na oras ang katawan para masipsip ang mga nutrisyong, mainitan mula sa loob at maipadala sa utak ang senyales na oras na para mag-relax. Kung ikaw ay may sensitibong sikmura, gumamit lamang ng kaunting katas ng lemon para maiwasan ang hindi komportable. Kung ang recipe na ito ay mukhang nakatutukso na, isave ito at subukan ngayong gabi. At pagkatapos ay ibahagi ang iyong karanasan para makinabang din ang iba. Mahahalagang paalala sa kaligtasan at mga pag-iingat sa paggamit ng luya para sa pagtulog. Bago matapos, nais kong ipaalala sa inyo ang ilang mahahalagang bagay para sa ligtas at epektibong paggamit ng luya. Una, sa paghahanda, huwag balatan ang luya. Ang balat nito ay mayaman sa mga kapaki-pakinabang na nutrient. Hugasan lang ito ng maigi. Pangalawa, huwag gamitin ang luya kung ito ay may pasa o sira, dahil maaari itong maglabas ng mga lason na nakasasama sa atay at sa pagtagal ay maaaring magpataas ng panganib ng kanser sa atay. Ang luya ay may mainit na katangian, kaya huwag itong gamitin ng labis. Lalo na, huwag uminom ng napakatapang na pinaglagaan ng luya ng tuloy-tuloy sa loob ng maraming buwan dahil maaari itong magdulot ng pressure sa atay at sikmura. Mayroon ding mga tiyak na kaso kung saan hindi dapat gamitin ang luya para sa insomnia, kabilang na kapag may mataas na lagnat o heat stroke, may sakit sa atay, baga o sikmura, malubhang diabetes, alta presyon, o mga pigsa at impeksyon sa balat. Panghuli, para mapabuti ang pagtulog, huwag umasa lamang sa luya. Dapat itong isabay sa malusog na pagkain, tamang pahinga, payapang kaisipan, at pag-iwas sa mga stimulant tulad ng kape, alak, at sigarilyo sa gabi. Sa pamamagitan ng pag-alala sa mga puntong ito at tamang paggamit ng luya, maaari itong maging isang ligtas na kaalyado para tulungan kayong makatulog ng mas mahimbing ng walang pangambang may side effects. Ang magandang pagtulog ay hindi basta swerte lamang. Ito ay resulta ng tamang senyales na ibinibigay ninyo sa inyong katawan tuwing gabi, at ang luya, isang maliit ngunit makapangyarihang sangkap, ay maaaring maging isa sa pinakanatural, ligtas, at madaling gamitin na paraan para sa mga edad anim na po pataas. Ngayon, ibinahagi ko sa inyo ang tatlong paraan ng paggamit ng luya.
Ang pag-inom nito ng dahan-dahan kasama ng pulot na batong asukal, ang pagpaparelax sa pamamagitan ng paglalambot ng paa, at ang pag-inom ng isang mainit na tasa ng luya, honey, at lemon tea. Bawat paraan ay may kani-kaniyang benepisyo na ayon sa iba't ibang gawi at kalagayan ng kalusugan. Hindi ninyo kailangang gawin ang lahat ng ito ng sabay-sabay. Pumili lamang ng isang paraan na pinakamadali para sa inyo. Subukan ninyo ngayong gabi at pansinin kung ano ang pakiramdam ng inyong katawan kinabukasan ng umaga. Kung napansin ninyong mas mahimbing ang inyong tulog at mas payapa ang pakiramdam, mag-iwan ng komento para ibahagi ang inyong karanasan sa lahat. Kung may kilala kayong naghahanap ng paraan para makatulog ng mas mabuti, ngunit hindi pa alam ang tungkol sa luya, ipadala ninyo sa kanila ang video na ito. Minsan, isang maliit na tip lang ang makakatulong sa kanila para mapabuti ang kanilang pagtulog. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-on ang notification bell para hindi makaligtaan ang iba pang natural, simple, ngunit pangmatagalang solusyon para sa kalusugan at pagtulog pagkatapos ng edad animnapu.